Nak, ba't mo ba ako dinala dito, nak? Parang sosyalin, mamahalin ata dito.
Ma, ito yung sinasabi ko sa yung coffee shop. Di ba napakaganda? Ang dami nilang design dito.
Coffee shop. Diba?
For sure, masarap dito yung kape, Ma.
Mukhang masarap nga, nak. Tingnan nga natin kung magkano yun. Gusto mo ba talaga dito?
Oo, Ma. Ito talaga yung gusto ko kasi favorite ko. Actually, gustong gusto ko siya tikman. Kasi trending yun sa social media, tsaka yung mga classmate ko, lagi yun yung binibili. E di, gusto ko rin kasi tikman.
Ganun ba?
Mm.
Sige nga, tingnan mo kung magkano.
Hi, good afternoon. Welcome to Mr. Chino Cafe. Here's our menu.
Social naman, nak. Oh my God. Nak, gusto mo mag 3 in 1 na lang tayo sa bahay? Ang mahal, nak eh.
Ma, dito nga yung gusto ko eh. Tsaka ilang beses na tayo nagti 3 in 1. Parang ang tagal-tagal ko na iniinom yun eh. Siyempre nagsasawa na ako dun. Dapat tumikim naman tayo ng iba. Ayaw mo ba nito? Ito, parang masarap ito, ma. Tinan mo. Ice milk latte, toffee nut. Parang gusto ko to, ma.
Ma'am, magkano po ba yung isang kape dito?
Minimum po namin dito is 100 po.
Ay, 100.
Oh, ma. Ito na akin, oh, yung toffee nut na lang. Ikaw, ano sa'yo, ma?
Nak, gusto mo ba talaga? Kasi hindi ko talaga ata kaya to, nak. Kasi yung pera ko, nak, ito lang yung pinagbentahan ko lang kanina ng nilako kong banana cue.
Pero ma, ito yung gusto ko.
Ganun ba? Ano po ba yung pinakamura niyong kape? Kahit yung pinakamura niyo na lang po. Tapos, pang isang tao na lang po.
Sige po, ganito na lang po. Kung ano po yung gusto nyo, i-order ko na lang po. Akin na lang po. Ako na lang po ang sasagot.
Teka, anong sasagot? Sira na ba yung ulo mo? Gusto mo malugi yung coffee shop natin?
Eh, total sir, Mother's Day naman po ngayon. Kaya naisip ko, bigyan na lang ng libreng pakape yung mag-ina.
Ikaw ba may-ari ng coffee shop na to? Pala desisyon ka rin eh, no? Hindi naman to burol eh, para magbigay ka ng libreng kape.
Pero sir,
Ano pero? Hindi tayo feeding program para magbigay ng libre dito ah. I-order take mo na nga sila.
sige po sir.
O siya, bilisan mo. Kuha mo na yung order nila at huwag na huwag ka magbibigay ng libre kahit tubig.
Nak, sa bahay na lang kaya tayo.
Nakapili na po ba kayo ng mga gusto nyo?
Ma'am, naku, mukhang napagalitan ka pa ng manager mo. Nakakahiya naman. Aalis na lang kami.
Kaya nga, tsaka kasi pag umorder kami, I'm sure ba mamaya patanggalin ka pa dito sa trabaho mo.
Hindi. Wala pong problema yun. Treat ko na yun sa inyo. Tsaka hindi naman po sagot ng cafe yun. Akin po talaga yun. So personally po, ako na po ang sasagot ng pagkain nyo. Pili na lang po kayo dyan. Sabihin nyo lang po sa akin. Kahit ano.
Ano ba? Nakakahiya naman.
Pili na po kayo.
Every time that my mind slip, I just see my past life. Having dreams in a dream, I wonder why I carried on with the things that made you lose your mind. There's no way I can undo what I've done. Can we be strangers again? Start fresh like a morning. What's so bad about that? So why won't you follow? Why won't you follow me home? I know I can't make you mine. Yes, I ran out of time. There's no hope for me. I fell down the bottom, and so I fell down way
Ito na po.
Ang dami.
deep. But if I can't
Yan.
Ay, mukhang masarap nga, nak.
have the real you, then let me make a 3D.
So, toffee nut po. And isang Spanish latte. Yan.
Wow. Nak, ang dami naman nito, nak.
Kaya nga po eh.
Ma'am, nakakahiya naman po.
Wala po yun. Happy Mother's Day po ah.
Sobrang dami po. Ay, thank you so much po.
Ang dami pang ano, <laughs> mga pagkain.
Ang dami. Mm.
Kumain na kayo na kumain. Ako yan. Sagot ko yan. Masarap yan.
Salamat.
Salamat.
Sige. Kain kayo maigi.
Ma, ganito pala sa cafe mo si Chino. Kakaiba.
Alam ko lang kasi, nak, 3 in 1 eh.
Kahit naman ako, ma. Eh kaso nakikita ko to sa mga classmate ko. Salamat, ma. Tsaka salamat dun sa nagbigay sa atin ng kape na libre. May mga paganito pa.
Mm nga, nak.
Kunan natin, ma.
Sige na, nak. Try na natin.
Bango.
Di ba sinabi ko sa'yo huwag kang magbibigay ng libre dun sa dalawa? Anong gusto mo, malugi yung coffee shop ko?
Boss, ako naman po magbabayad niyan. Hindi naman po yan on the house. Pera ko naman po ang gagamitin dyan. Wala naman pong maluluging magaganap kasi babayaran din naman.
Sige nga. Anong mapapala mo? Eh, mababawasan pa yung sweldo mo dahil dyan.
Siguro, boss, ang mapapala ko, pagtulong sa kapwa. Kasi kung tatanungin niyo ako, naaalala ko lang ho kasi yung anak ko. Nawalan na ho kasi ako ng anak. Kaya every time po na makakakita ako ng mag-ina, lumalambot yung puso ko. Kaya mas gugustuhin ko na rin pong makatulong sa kapwa. Bago po kasi ako nawalan ng anak, meron siya isang request na hindi ko kayang ibigay sa kanya noon. Kaya nung nakita ko yung mag-ina, naisip ko na baka pwede kong gawin na lang sa kanila since ako naman yung may kaya.
Bilib din ako sa busilak ng puso mo, no? Pati condolence nga pala. And Happy Mother's Day.
Hayaan mo. Hindi ko na ikakaltas sa sweldo mo yung nilibre mo dun sa mag-ina. Sagot ko na yan. Alam mo, kung nabubuhay yung anak mo, sigurado ako proud siya sa'yo kasi napakabait mong ina.
Maraming salamat po, boss.
Sige, balik ka na sa trabaho mo.
애써 웃음 짓고 있지만 다 알아. 금방이라도 넌 울 듯해.
Ma, Happy Mother's Day ah. Mahal na mahal po kita.
I love you, Nak. Nak, pasensya ka na ha. Marami man akong hindi maibigay sa'yo na gusto mo. Pero alam mo, si Papa God na mismo gagawa ng way. Tsaka, ito mo, kanina si Ma'am ginawang instrumento para maibigay niya yung blessing niya sa'yo, di ba? Kasi mabuti kang tao. Kaya, maswerte ako kasi lumaki kang mabuting bata.
At dahil yan sa'yo, Ma.
Oo, swerte-swerte naman sa'yo, anak eh. Ang ganda-ganda pa ng anak ko. Bait pa, oh.
곳에서 기다릴게. 바보같이 착하기만 한 나래요. 이런 나 답답한가요? 문득 상처가 지독하게 아려올 때면 나를 찾아요. 행여나.